Hello, good morning mga ka-rockhounds and hello world. Ayan. Ayan, uh, nandito na po ulit tayo sa Q C. Uh, kakauwi ko lang po kahapon. So, ang topic po natin ngayong araw is tungkol sa chalcedony nodule at saka sa agate. Ayan. Ano ba ang kaibahan ng chalcedony sa agate? Ayan. Yan ang pag-uusapan po natin sa araw na to. Ayan. So, meron na po akong mga samples dito na pinagbukod. Ayan. At uh, ating pong tatalakayin isa-isa. Ayan. Ano ba ang uh, nodule na tinatawag o yung pangalang nodule? Ang nodule daw po, base sa aking uh, pagkakaintindi, ay natural formation ng isang bato o ng isang gemstone o natural formation ng bato. Yun nga. Ganito po ang itsura ng nodule ng chalcedony. Yan. Rough na rough siya. Pag sinabing nodule, eh yan po ay galing sa bubble ng tumigas na lava ng bulkan. Yan o. Yan. Ganyan po ang itsura talaga ng chalcedony. Pagka sa may bandang bundok kayo na namulot o yung mga ilog sa taas ng bundok, yan. Ganito po ang itsura ng chalcedony doon. Pero kapag po sa mga ilog sa ibaba o sa kapatagan, ang makukuha nyo po ay mga bilog na yung mga yung skin o yung yung balat. Oh, siyempre skin is balat. Ano ba yan? <laughs> So, ayun. Ang tawag po sa ganun na makikinis na ang balat ay river tumbled. Yan. Wait lang po. Hahanap tayo ng uh, sample ng river tumbled. Wait lang po ah. Ayan, nakakuha na po tayo ng sample ng river tumbled. Ito po ang tinatawag na river tumbled na chalcedony. Yan. Wala na siyang mga matatalim na parte. Kasi kung halimbawa galing sila sa taas ng bundok, pagka nagkaroon ng soil erosion at uh, yung bato na ito ay napunta sa ilog, syempre aanurin siya pababa. Di ba? Magkakaumpog-umpugan yung kapwa bato, yung ganyan, umpugan. Gumugulong kasi yan eh. So, anong nangyayari, yung mga matatalim na part, mawawala po yan. Kumikinis yan. Ito po ay River Tumbled Chalcedony. At uh, ito naman ang tinatawag na natural formation ng chalcedony o nodule. Yan. Nodule. Ilawan natin ah. Papakita ko sa inyo. Ito po yung mga nata de coco. Yung parang nata de coco kaputi at kaganda ng quality. Tatapat lang natin sa liwanag. Ayun siya. Lalo pa pagka inilawan ng flashlight. Oh, talagang nag-glow, di ba? Yun nga lang, yun nga lang po, itong isang ito, dahil marami siyang butas at uh, marami siyang cracks, is for specimen na lang. Wala, wala akong makukuha dito eh, na buo. Kinuha ko siya for collect, collection only. Pangkolekta. O, nangongolekta kasi ako ng, di ba nga sabi ko sa inyo, mas gusto ko yung mga wrap. Ito pa po isang sample ng uh, chalcedony nodule. Ayan siya. Oh. Yung mga butas-butas na yan, sagad po yan sa loob. Na magkakaroon siya ng parang effect na plum. O yung plume. Ganyan. Plume effect. Tapos meron siyang uh, butas na may mga bilog-bilog. Ang tawag po dyan sa bilog na yan is botryoidal formation. Hindi lang kasi makita sa cellphone ko. Medyo blurred din po ang cellphone. Yan. Yung bilog-bilog na parang umbok-umbok or yung parang yung Chocolate Hills, di ba? Parang ganon. Parang Chocolate Hills. Ang tawag po dyan ay botryoidal formation. Yan. Yan o. Pag ito po ay in-slice ng paganyan, yung paganyan na slice, straight line na gano'n, na malapit dito sa mga yan, yung parang pahaginan lang siya. Yung pahaginan po yan na slice. Makikita po dyan yung patterns ng ano eh, yung, yung parang tube. Tube like, tube-like patterns ng yung mga butas na yan. Kaya tag, ang tawag po nila doon is plume. O maaaring agit ito kasi ang agit kasi doon sa pinuntahan namin is white talaga siya. Parang ano, ang linis eh. Teka, babasahin ko po ah. Tingnan natin. Yan o.
Pag in-slice to, tsaka lang malalaman kasi sobrang clear niya eh. Napaka-clear po nito. Napakagandang pang bato sa singsing. Para siyang sago, parang nata de coco. Ayan o. Ito may bug. You know. May mga druzy quartz sa loob. Ayan. Nodule pa rin po ito ng chalcedony. Yan o. Ganda niyan. Parang kaong, parang nata. Ito naman, ang tawag dito ay uh, sim agate. Yan, o. Sim agate. May water lines. Yan, o. Yun. Ang chalcedony, wala po siyang water line o water level. Uh, buo lang siya na plain white. Ganun, yan, o. Kasi pagka agate, may water level. Ayan, o. Yan, tinatawag na water level or water line. Pag ang uh, napulot nyo is may guhit na ganyan, pwedeng straight, pwedeng bali-baliko, pwedeng pa-curve, agate po yun. Ayan. Ito, ganun din. Ito, agate po ito. Nodule po siya ng agate. Ayan, oh. Kung visible lang sana sa, kung malinaw lang sana yung aking camera, makikita eh. Ayan po, may guhit yan dito eh. Pag ganyan paikot. Para siyang agate geode na maliit. Ayan, oh. Tapos, dumako naman po tayo dito sa kabila. Ito po ay uh, agate. Yan, agate din po ito eh. Ayan, oh. Agate na hindi nagsara. Ayan, oh, paano? Meron siyang bug. Super, super clear, diba? Meron siyang bug sa loob. Ayan. Ayan. Kung mapapansin nyo po, iba na ang kulay nito. Ang tawag po sa mga kulay-kulay na yan ay limonite. Ayan. Limonite o iron stain ang tawag dyan. Ayan o, agate po yan o, may water level. Ayan o, pagtabihin natin. Yung nasa taas ay uh, chalcedony nodule. Ang nasa ibaba, nasa ibaba is agate nodule. Ayan.
Kasi marami magtataka niyan, agate ba yan? Hindi ba ang agate ganito, ganyan, gano'n. Kasi ito po ay galing po sa taas, sa bundok. Kaya ang uh, itsura nila is palapad, flat sila. Hindi sila bilog na parang ganito. Kasi ang karaniwan sa agate na nakukuha sa kapatagan is ganito po ang itsura. Parang bilog yan. Pero ito po ay hindi agate. Ito po ay uh, iron stain chalcedony nodule. Yan. Yan o. May mga limonite sila. O iron stain. Ayan o. Yan po. Agate with limonite kung tawagin, or iron stain agate. Pwede naman yun, dalawa. Yan o, pare-parehas lang yan. Pati po ito. Yan, ito, tingin ko dito, ito ay hindi agate eh. O, palagay ko ito ay flint. Flint ito, flint. Flint. Flint, yan. Ma-explain din natin yung flint. Ano ba ang flint? Ito po yung mga bato na ginagawang uh, armas nung panahon ng bato. Di ba sa history ng tao may panahon ng bakal, may panahon ng yung Bronze Age, di ba? Yung mga ganyan. Iron Age. Meron ding panahon ng bato o Stone Age. Itong mga flint na to, karaniwan dito ay ginagawa pong mga arrowhead, spearhead, or yung mga panghiwa o yung panghiwa ng karne, yung gamit ng mga mangangaso, ganyan. Uh, ginagamit nilang uh, armas sa pandigma, yan. Ang tawag naman sa paggawa nun is flint knapping. Yan. Flint knapping ang paggawa ng armas mula sa flint. Yan, oh. Diba? Pero itong flint na to, pwede rin naman siya sa alahas. Depende sa customer kung gusto niya nito. Yan. Uh, napagkamalan lang ng kasama ko na agate kasi hindi pa sila masyadong o gaanong marunong tumingin. Yan. Yan, nakakuha sila ng flint. Pero sa totoo, hindi po ako kumukuha ng flint kasi wala akong umo-order. Yan. Yan, oh. Ito ay iron stained agate pa rin to kasi may water line. Ayan, o water level.
Ito ay sa tingin ko hindi ito chalcedony, hindi rin agate. Palagay ko ito ay uh, dating coral. Yan. Kasi may mga coral-like pattern siya eh. Yun nga lang, agatized. Na sobrahan sa pagkaka-agatized. Nawala na yung patterns niya. Yan. So, ayan. Basta po pagka kayo ay namulot at uh, nagpunta sa mga kabundukan, ganyan, uh, wag po kayong magugulat kasi siyempre, uh, nakikita nyo sa YouTube, eh sa Google, pagka, pagka hinanap nyo o sinearch nyo yung pangalang agate is bilog sila or makinis yung balat. Pagka po nasa bundok kayo, ang karaniwan nyo makikita is flat o malapad na ganyan. Nodule po ang tawag sa ganyan. Nodule. Yan. Nodule po yung mga ganyan ang itsura. Yan o. Tsaka mas maganda kung doon kayo mamumulot kasi malilinis ang chalcedony or agate sa mga ganong lugar. Yan. Patayin ko muna yung wifi ng cellphone kasi nag-aano, nag, dito humihinto yung video. Wait lang po ah. Ayun. I'm back. Ayan. Kasi <laughs> ang gara ng cellphone. Hindi po ako nakahiram ng cellphone eh. Kasi nagmamadali ako. Uh, ang gamit ko po is yung uh, cellphone ko na hanggang ten minutes lang siya pwede. Hindi siya pwedeng lumagpas ng ano kasi nagpa-file corrupt. Yan. So, balik tayo dito sa ating topic. Ayan. So, maraming kulay din po ang agate. May blue, may purple, may green. Pero hindi katulad ng jasper na libo ang variety. Ito po is mabibilang din sa kamay. Ganon. Mabibilang sa kamay o sa paa, yung mga daliri ba? <laughs> Ayan. So, ayan. Uh, mamaya po ay uh, magkakaroon tayo ng panibagong topic. Ayan. Basta ang mangyayari po nito is pagka wala po akong order or wala akong uh, schedule ng Rockhound, eh syempre magkukwentuhan tayo. O magsishare po ako ng uh, trivias and tips tungkol sa mga stone, kung paano sila nabuo, kung bakit nagkaganyan, bakit may ganun, di ba? I-explain natin yan uh, isa-isa, di ba? Para mas maintindihan natin or magkaroon kayo ng idea kung bakit sila nagkaganyan, kung paano sila nabuo. So, ayun po ang ating topic, ang kaibahan ng uh, agate sa chalcedony. Ang agate, may water line o may water level. Ang chalcedony, plain lang po yan. Wala po siyang water line or water level.
Ang uh, hardness po nitong dalawang to ay seven. seven, matigas po yan. Pero kahit na sabihin mo magkaiba sila ng uh, bara, ng ano, ng halimbawa ito ay chalcedony, ito ay agate, kahit na sabihin mo magkaiba sila, same family lang po yan. Ang pinaka ano nila is quartz. Ah, tawag dito, variety of quartz po kasi itong mga to. Yan. Ang jasper ay variety pa rin ng quartz. Ah, ano sila, impure yung kulay. Pero variety pa rin sila ng quartz. Ayan. So, bye-bye na po. Diyan na po nagtatapos ang ating topic. Sana po ay may natutunan na naman kayo sa ating kwentuhan. Kwentuhan tungkol sa batong hindi nakakasunog ng utak. Yan. Alright. So, yan. Abangan nyo po ang aking susunod na topic mamayang hapon. Tungkol naman po yan sa fossil coral na tinatawag na uh, fossil coral. Hindi pala siya fossil coral. Ano siya yung tawag dito? Uh, stromatolite fossil at uh, bryozoan fossil. Hindi po sila coral. Yan. So, bye-bye na po!